Yan, good morning mga kaibigan. Ay ngayong umaga, kagigising lang natin. Ay iniinit lang natin yung tira-tirang ulam. Yung kalderetang ulam natin. Ayan o. Ganito ko siya paraan pag-init. Dahil yung pinaglagyan ay kaserola. Ano siya, manipis at saka wala naman siyang sabaw. Ayun, wala siyang kasabaw-sabaw. Kaya nilagay ko sa kawali at pinapakuluan kasama yung kaserola. Siguro naman mainit din tong loob nito. Ayun o, mainit-init na. Kasi pag idiretso ko siya sa apoy, eh masusunog pati yung laman. Yan, bali dito kami sa aming camping site. Yung iba mga tulog pa. Yan sila na doon. Natin. Yung iba umalis. Yun, may tulog. Yan iba. Yun, meron pa dito. Good morning. Ay, oh, ang ganda ng pwesto. <laughs> Ayos yung ano. Oh, pag ikot-ikot, oh. Oh, di ba? High-tech. <laughs> Yan. Yan, gawa ano, kanya-kanyang paraan lang. Dito. Wala nang tao. Umalis. Yan, bali wala namang ano, kuryente. Ang power, burn out na naman. Sis, karaming kanin. Hindi na tayo kailangan pang magsaing. Pang-initin na lang ito mamaya. Pagkatapos nun, ito pa, may ulam pa dito. Sabaw ng isda, danggit. Yun, may biko. Yan. Ito pa. Yan, may kinilaw. Okay pa yung kinilaw.
May pritong isda, daing. Yan. Meron pa dito. Ito na dito. Biko pa rin.
Noy, kakape ka?
Yan. Te! Te, meron dito. Meron.
Mainit?
Ay, di pa. Mamaya mag-init ako.
Ako, tinanggal ko muna ito. Ako'y nagpapainit sa kuryente.
Ah, okay. Sige.
Lagay ko sa termo.
Oo, sige. Nag-init ko yung mga tira-tirang ulam.
Oo, ay, huwag ka na magpainit ng tubig pagkape.
Oo. Oh, sige, sige. Oh, sige.
Lalagay ko sa termo, dadalhin ko.
Oh, sige. Ayun, nag-init pala si Ate Lourdes ng ano. Yung aming kapitbahay doon. Sila pala nag-init ng tubig. Pio! Pinakain na kita, Pio, di ba?